Nakaupo lang yung mga pulis doon, ang iba nagsiselfone, eh, pagod na pagod, Senator, yung mga kapulisan po ninyo.
Alam mo, yung mga pulis yan, they're just following orders. Dapat talaga yung mananagot dyan, yung commander nila, kung sino nag-utos sa kanila. Yung mga pulis na yan, sumusunod lang yan sa order eh. Sumusunod lang yan sa utos ng kanilang commander. At kung yung sabi mo nga, hindi na makapasok yung gustong pumasok, hindi na makalabas yung gustong lumabas, abay, martial law na yan. Hindi na yan tama. Hindi na yan tama. Ang trabaho nila dyan is mag-serve ng warrant. Ngayon, na-serve nila ang warrant. Wala doon yung siniserve nila. So, i-return nila yung warrant sa korte o ano pang next na procedure na dapat nilang gawin at ilisanin nila yung lugar. Bakit binili ba, binayaran ba ni Torre yung lugar na yan at siya nang kumamay-ari? Hindi naman siya tama yan. Hindi tama yan.
Totoo yan, Senator. At alam po ninyo kanina, habang nagne-negotiate pa doon sa may harap ng compound, si General Torre at mga legal counsel, aba yung nasa likod banda, yung mga tauhan po niya, ay sinira po kaagad yung mga pader, yung bakod po doon. Eh, nagkaroon, ang nangyari, nagdulot ito ng tensyon at ilan sa mga missionary workers na nandoon ay pinusasan at nasugatan, marami pong sugatan, Senator. Eh, po pwede na wala naman pong resistang mangyari sana. Eh, kasi nag-uusap naman sana ng maayos. Eh, bakit bigla, may tear gas pa po, Senator, ang ginawa itong kapulisan?
As I've said, dapat kung lumabag sila sa kanilang police operational procedure, eh, may pananagutan sila. Anyway, recorded mo kaya niyo lahat ng mga pangyayari dyan.
Yes, sir.
Dapat ni-record ninyo at gamitin niyo yung ebidensya yan sa korte.
Opo.
Gamitin niyo yung ebidensya yan sa korte.
Oh, Senator, meron pang isa dahil batay doon sa mga videos and photos na nakuha po ng mga missionary workers diyan po sa KOJC, eh may ilang pulis din na naka-uniforme pero yung patch na nakalagay eh hindi po Philippine flag, American flag, Senator. Ito ho ba ay normal na proseso? Nagkakamali lang ba minsan yung mga pulis pag ganyan pong mga operasyon, lehitimong operasyon? No? Ano ba?
Eh, <laughs> paano sila? US Army? O ano sila? US Police? Dapat kuha nyo, recorded nyo lahat yan, mga pangyayari na yan para gawin ninyong ebidensya talaga. Eh, hindi tama yan. <laughs> Bakit sila magsuot ng flag ng Amerika? Kung sila ay Pilipino, sila ay Philippine National Police. Hindi tama.
Oo. Kaya nga po, Senator, nararamdaman ngayon ng mga taga-KOJC para silang hino-hostage ng kapulisan.
Kailangan sigurong si Atty. Torreon may ginawa na bang hakbang?
Meron na po.
Dapat pumunta kayo sa korte para kuha kayo ng court order na paalisin sila dyan.
Opo.
Hindi man sila munang bumiari dyan. Pumasok sila para mag-serve ng warrant.
Opo, Senator.
Eh kung ngayon wala yung subject of the warrant. Kung bakit pa sila mag-standby? Hindi man nila binili yung property niyan.
Actually,
Correct.
That's illegal entry. Illegal entry. Ano pa bang dapat mapananagutan nila dyan sa batas? Bakit na inoccupy yung lugar na hindi kanila?
Yes, no.
That's private property. Private property yan.
Opo.
Yes, Senator, just a short facts po sa nangyari po kanina. So nangyari po is average 2,000 or more na kapulisan po ang pumasok po at sumalakay po sa KOJC compound. Nangyari po, nagsilbi po sila ng arrest warrant sa isang tao po, Sylvia Cemañes, kung di ako nagkakamali. Yun po ang isang unang ipinakita. Pagbigay po, nakiusap po tayo na maayos ang ating mga attorney kay Torre. Kinausap po natin na, sir, kung maaari po, daanin po natin to sa legal na pamamaraan at maayos po. Ganun po nakapag-usap ang ating mga lawyer. Sige po, papasok po kayo, sasabayan din po namin, at least kung gaano karami rin po sana yung kapulisan ninyo, mabigyan din po namin ng tao para makapag-conduct po ng video. Kaso lang po, ang sinabi po ni General Torre, ini-emphasize niya po, gaya po na nangyaring hearing din po ninyo sa Senate, lagi niyang binabanggit ang elsewhere. Na hanggang ngayon po ata hindi niya po maintindihan ang ibig sabihin ng elsewhere. Na paulit-ulit po na ipinangangaral ni Atty. Torreon ang meaning ng elsewhere. Na yan din po ang kanyang ginamit na basihan for him to conduct the whole operation inside the compound and to enter every building wherever he wants. Which is inexplained ni Atty. Torreon that before you do that, there should be a clear permission for every building, for every houses na may mga nakatira. Wala na po yun. Ang sinabi po ni Torre, sa ayaw nyo at sa hindi, papasukin namin yan. Sumakay po siya sa truck na magiging daan para wasakin yung gate. So instead of may masaktan, sige po, pinagbigyan po namin. 2,000, pinapasok po namin sa gate and they conduct everywhere, umihi kung saan-saan, binaboy ang lugar, sinira yung mga gate, may pumasok pa po sa likuran kung saan may nasaktan, nagbato ng tear gas, marami po na injury, meron pong inatake ng puso, meron pong isang namatay.
Yun po ang short fact sa ginagawa. Hanggang ngayon po ay hindi po sila umaalis at isa po rito ay hindi po sila pwedeng magpapasok ng kahit sinong even residente ng KOJC compound. Sila lang po ang may karapatan, ang kapulisan lang daw po ang may karapatan na magpapasok kung sino gusto nilang papasukin sa compound. In other words, sila po ang may discretion, sila po ang may authority sa kasalukuyang kaganapan sa kingdom po.
Kaya, yan, klarong-klarong sobrang abuso na yan. Sobrang abuso na yung ginagawa nila na gano'n na hindi kayo makapasok sa inyong property at hindi kayo makalabas sa inyong property. Ano yan? Hostage taking? Hostage taking na nangyayari dyan. Maling-mali po yan. Maling-mali talaga yan. Dapat pumunta na kayo sa korte para makakuha kayo ng court order na dapat kuwan sila. Magkakaroon ng order sa korte kung anong dapat gawin dyan sa sitwasyon na yan. Pumunta na kayo sa korte para legal lahat.
Yes, Senator.
Senator?
Yes, Sir EB.
Sorry.
Sige, go ahead, Sir EB.
Yeah, Senator. Yes, Senator. No, hi to Dr. Rin nga. No? Senator Bato, this is Elmer, no? EB Hugalbot sa Facebook. May tanong lang po ako, Senator. I think I remember sa hearing mo, I don't know if it was DILG Secretary Abalos who promised.
Sabi niya, pumunta siya para ayusin niya yung nangyayari dito. Ngayon nga, natuwa naman tayo, nakita natin mga pulis sa checkpoint, wala nang mas, hindi na nakamas. Kikita niya yung mukha. Baka yan yung adjustment na ginawa nila. Kasi yan man talaga ang sinabi natin doon sa hearing. I don't know kung pumunta na si Secretary Abalos dito.
So in follow up to that, Senator, hindi ka na magko-conduct ng another hearing tungkol dito sa panibagong event na to?
Hindi pa naman tayo nag-adjourn sa ating hearing, no? Ongoing pa yan, under suspension lang. So pwede natin ipagpatuloy yan dahil nga hindi nga tayo nag-adjourn, pwede natin ipagpatuloy natin, lalong-lalo na at may ganitong nangyayari ngayon, eh kailangan natin imbestigahan yan. What are we going to expect kung wala nang maninindigan sa ganong klaseng ginagawang abuse, no?
Pero
Hindi ba tayo, kaya tayo naman, eh, kayo sa KOJC, you don't have arms na para lumaban sa kanila at peace-loving people mo kayo, ayaw nyo lumaban. Eh, paano nyo sila mapapaalis dyan kung hindi tayo kukuha ng court order? Puntahan nga nyo sa korte na talaga kailangan.
Ang problema, attorney, holiday po.
Sabado.
Oh, holiday kasi.
Sabado.
Holiday po kasi.
Itinaon talaga. Itinaon talaga ng long weekend.
Yes.
Ay, nako.
Senator, opo, meron pong request.
Ganito yan, Franco. Masyadong technical, no, kung ako makialam diyan sa operation nila. Ako, ang Kongreso pwedeng gumawa ng investigation after sa kanilang ginagawa. Kung meron silang mga ginawang paglabag sa batas, kung meron silang ginawang pang-abuso. Pero yung haharangin ko sila sa kanilang ginagawa, baka makuha tayo dyan na ma-accuse tayo dyan ng intrusion sa executive jurisdiction. Ilang trabaho yan eh. Kaya kailangan nito, pinaka-arbiter nito talaga is the court.
Yes, sir.
Dapat kumuha tayo ng kuwan sa court nito, pero Sabado man, paano ito? Sabado nga pala ngayon.
Holiday pa sa Lunes. So Martes na yung mag-o-open yung mga korte.
Yun nga, yun nga.
So saan po lalapit?
I will try, no, pero mahirap na gagawin issue tayo dito. Gagawan tayo ng issue na nakikialam ako sa executive branch of government dahil meron tayo separation of powers eh. Gagawan tayo ng issue na naman nila dyan kung tayo makialam. Kahit na ang pakay natin is makiusap lang for humanitarian na reasons. Pero mahirap na rin kung gagawa tayo ng issue na nakikialam sa trabaho nila. Baka sabihin na nag-overreach tayo.
Oo nga.
Nag-overreach tayo doon sa kanilang turf, sa kanilang teritoryo. Yun lang. Siguro, as a friend, kung kinukonsider pa niya kung dati niyang boss at kaibigan, kung makinig siya sa atin. Pero ang mahirap nga kung gawan tayo ng issue na gano'n. Sige lang, sige lang. I will think it over kung how to approach the situation, ha? Mag-isip tayo ng paraan.
Yes, sir. Oo, kasi until now po, ilang beses na silang nag-iikot eh sa compound.